Ayan, thank you so much, Chowking, for our food.
Matapos ang napakagandang performance nila Vice Ganda kanina kasama sila Jackie at Sean, ay puspusan naman ang ginagawang paghahanda ngayon nila Mr. Ion Perez, kung saan ay makakasama naman ito sa kanilang team sina Kim Chiu at Jhong Hilario. Habang nasa rehearsal naman ay binusog naman ni Kim ang kanyang mga kasama sa mga pakain nito na galing sa kanilang mga sponsor.
Ayan, thank you so much, Chowking, for our food.
Yes. Sir, excuse me. Sorry, sorry. Thank you po.
Julius. Bread. I love it.
Oyang tayo.
May kape pala dito.
Kape tayo'y magkasama.
Iba yun.
Laging merong umaga.
Samantala, dahil lumabas na din ngayong araw ang mga bagong episode sa Linlang, ay hindi naman napigilan ng mga staff ng Showtime na mag-react sa karakter ni Kim na si Juliana.
Sinaktan mo si Victor, tinanong ka kung bakit.
Tama na.
Talagang pinili mo si Grabe.
Oh my
Nakakasakit ka. Ba't si Victor pa yung pinalo mo?
Ang grabe ka doon. Nakakaiyak yun. Nasad talaga ako.
Grabe, sa kalagitnaan po ng magpasikat, ito po Linlang po ang nagpapastress sa kanila, hindi magpasikat.
Kasi, buwisit ka.
Kulot mo, nakakagigil.
Tama na, uwi na ako.
Kailangan dumugtong ko. Sorry, sorry, sorry.
Yan po nagagawa pag may.
Lumuwa na yung suso mo.